Oh, fish on. Oh, fish on. Ala, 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 ala. Trevally. <laughs> Yan na lang oh. Ala. <laughs> Ay, grabe. Grabe yung strike. Dyan lang yung strike oh. Sinundan eh. Sumabit lang siya dun oh. Tapos pinitik-pitik ko lang mga lods. Ano, bigay trevally. Yan mga lods. Lato, mga master, ayan oh. Mamaya kunin natin yan pang ulam. Pang ulam natin mamaya. Ayan po oh. Dami dito. Sa spot natin. Uy. May ano dyan oh. Kawan ng ano. Banak. Ayan oh, sa gilid lang. Nakikita niyo pag tumaas yung tubig. May ano dyan, banak. Mga banak. Ayan oh, dami oh. Ang kapal. Mullet fish. Uy. Sayang. Sayang mga lods. <laughs> Di sinabitan. Ayan oh. Grabe, ang lalaki oh. Oh. Uy, sayang. Sayang yun. Diyan mga master oh. Tingnan niyo pagtaas ng ano, ng tubig. Ayan oh. Grabe. Kung may lambat lang sana tayo. Huli yan oh. Ang lalaki na pa naman. Oh, fish on. Balo, ang laki, sayang. Sana kumagat pa ulit. Ay na, lure na to. Nakailang kagat na ito sa balo. Hindi masabitan. Grabe, ang lalaking banak oh. Ayan lang sila oh.
Sana ma-snag. Sana maka-snag tayo kahit isa. Uy, snag mo lang. Urong tayo. Grabe, ang lalaking banak. Banak, banak. Ayan lang talaga sila oh. Uy, muntikan lang isa. Oh. Sayang. Oh. Ayaw talaga kagatin itong lure na to.
Oh, fish on. Fish on. <laughs> Fish on na mga lods. Yun. <laughs> Fish on. Yan. Ang laki. Hirapan na naman tayo nito magtanggal. Aray. Aray, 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 aray. Ang laki mga master. Pang-ihaw natin to. Aray. Pang-ihaw natin. Ah. Uy, yun na. Bumitaw. Oh, fish on. Trevally to mga lods. Uy, sayang. Bumitaw. Sayang. Uy. Ang malas naman nun. Eh, minsan ka na lang kagatan, hindi pa tinuloy. Hindi pa na hook up na maayos.
Strike, strike. Oh, fish on. Ala, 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 ala. Trevally. Diyan na lang, oh. Ala. <laughs> Uy, grabe. Grabe yung strike. Diyan lang yung strike, oh. Sinundan eh. Sumabit lang siya dun, oh. Tapos pinitik-pitik ko lang, mga lods. Ano, bigay trevally. So, shout out Master Christian Gamla ng Catch and Cook. Ayan, nakadali na yung lure mo. Grabe. Hanip sa strike eh. Diyan lang umi-strike, oh. Yun, pangalawa na natin to, mga lods. Ayan. Sure ball na yung pangihaw natin. Grabe naman yung strike na yun. Hindi ko akalain yun, ha.